So, electrical tayo ngayon. Ang problema nito, walang tail light. Napalitan na yung harness nito, bago na dito sa ilalim. Which is yun, yung malinis na wire na itim. Pupunta dito. At ito yung connection niya. And trinace ko, wala pa ring supply. So ginamit ko yung lumang socket para i-test yung wire. Ayan. Kaso nga lang, wala talaga, putol. Kaya hinalughog ko dito. At makikita nyo naman, napakakalawang ng ilalim ng sasakyan na to. Hinalughog ko dyan. So buo yung wire hanggang dyan. Hinanalughog ko yan hanggang dito. Yan, makikita nyo yan. Buo siya hanggang dito. Pero nakita ko may mga repair na. Hinalughog ko yan hanggang dito. Hanggang dito. And yun nga, nakita ko putol. Yan. Ito yung salarin. Andito. At marami pang mga wire na corroded dyan. So ganyan yung mga electrical nila dito. Hindi ingat-ngat ng daga, kundi yan. Yung mga green. Corrosion. Talagang corroded at hahanapin mo talaga. Nag-check naman ako dito from fuse hanggang dito. Okay naman. Okay naman. So sabi ko mula dito hanggang doon yung may problema. Kaya yun, buti na lang at nakita ko na. So i-re-repair ko muna to. At para maging okay na. Yun lang guys.